Tapos alam mo yung, uh, di ba, habang nagdadaldal siya, aalis na siya, tapos akala mo peaceful na, wala nang dadaldal, babalik ulit yan! Ay! Aalis ulit yan! Babalik ulit. Di, di aalis ka ba o babalik ka? Ni? Ay, tapos alam niyo yung kinain natin kanina. Ay, sarap nun, di ba? Tapos balik na tayo doon.
Gusto ko nga ulit eh.
Uulit pa tayo, no? Ang tagal kasi dumating nila, kaya hindi pa sila pupunta dito. Kailan kayo dadating sila, ano? Ang tagal naman nila.
Oo nga. Tagal.
Yung pinsan ko nga, di ko pa alam kung pupunta ba yun eh. Ay! May naisip akong pag-usapan natin, boring kasi.
Ano? Ano?
Ano naman yan?
Yung mga nanay niyo.
Ano?
Bungangera ba sila o ano?
Ay, naku, sobra.
Anong sobra?
Nakakarindi na. Parang ano, megaphone.
<laughs> May <laughs> sa'yo.
Pakachismosa kung sang-sang bahay napapadpad.
<laughs> Yung imbis na ikaw yung gala, siya yung gala.
Siya talaga kung saan saan bahay.
<laughs>
Ganyan. Buong cluster ata napuntahan niya na.
Yung nanay mo parang nung ano, parang barel.
Ikaw?
Ako? Huwag niyo na akong tanungin. Ako, nanay ko, nanay ko, bungangera.
Parang S K siya sa bahay.
Matalak, gano'n, no? Tapos yung tatay ko, matalak din. Mm-hmm. Alam mo yung pagkasama ko siya sa ano, like magpapasama siya sa akin mamalengke, ganyan-ganyan, may pupuntahan. Ako nagsiselfone lang. Tapos siya makikipagdaldalan, three, three, thirty, thirty minutes, one hour, two hours. Sabi ko, de, uwi na tayo. Eh, mamaya na. Mamaya na, two hours na nakalipas, oh. Tapos, kapag ano, kapag may, kapag may gagawin lang ako saglit, tapos siya mag-mag-uutos siya, gusto niya, gusto niya, gagawin ko agad, ganyan.
Ang dami namang ano ba eh, tatay mo.
Oo, oo nga eh, tapos si mami, alam mo, napakatopakin. Grabe ang, ang dragon eh.
Pero kung hindi tayo maririnig, oh.
Hindi tayo maririnig nun, nasa taas yun.
Ingay nyo, ah.
Ang ingay nun, sobra. Kaya ka, pag nandito yon, di tayo dito, tatlo tayo dito, mar- maririnig yung nagbinubungangaan ako nun. Baka umalis na lang tayo dito ng tatlo.
Manahimik talaga.
Manahimik na lang talaga. Nanay niyo ba? Oh, yung tatay niyo, sa tatay niyo, anong meron sa tatay niyo?
Ay, wala, lasinggero.
Ay, lasinggero. Ikaw?
Laging wala. Feel ko ano. Oh. Di, di ko alam eh. Di tayo di-discuss.
Ay, di ba na, di, ako kasi tatay ko, ay, nakakento ko na kanina, di ba? Pero mas malala pa talaga. Mas, al- alam mo yung kinadaldal ng nanay ko, ayun yung mas kinadaldal niya. Alam mo yung ting maling gawa mo lang, ay, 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 isa pang gumalis, limang mali, ay, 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 ay. Tapos alam mo yung, uh, di ba, habang nagdadaldal siya, aalis na siya, tapos akala mo peaceful na, wala nang dadaldal, babalik ulit yan, ay, aalis ulit yan, babalik ulit. Di, di aalis ka ba o babalik ka? Ni?
Ay, tapos alam niyo yung kinain natin kanina. Ang sarap nun, di ba? Balik pa tayo doon.
Gusto ko nga ulit eh.
Uulit pa tayo, no? Ang tagal kasi dumating nila kaya hindi pa sila pumupunta dito eh.
Hmm, na ako.
Sabi nila, punta raw sila.
Ba't kasi sila kasi pa rin kahit ano, kapag
Kanina kasi nakasalubong ko si Kyle. Di ba, galing ako school. Sabi niya kanina, wala daw siyang pera.
pwede naman yung libre.
Papalibre siya.
Ha?
Dami-dami natin pera.
Asus!
Generous yarn.
<laughs> Ikaw, anong balak mo?
Uy, may bagong coffee shop dun ah.
Ha? Oy, tignan mo si Daddy, ang sipag niya, no? Tignan mo, pinagtitimpla na naman niya ng kape si Mami.
Oo nga eh, ano, ngayon ko lang ulit nakita eh.
O, di ba? Ang sipag, oh.
Oh, napaka-pogi.
Ay, sus!
Yeah, napaka ano pa.
<laughs>
May pinag-uusapan lang kayong mga lalaki, kaya siguro.
Ha?
Mga lalaki daw.
Oh.
<laughs> Eke. Eke. Kita mo, pinag-uusapan namin yung pinagkainan namin, eh.
Alam mo, oy, yung mga style nyo yan, ah, luma na yan.
Kanina pa kami nagkukwentuhan dito.
Pagka mga girls talk, girls talk na ganyan, ah, pinag-uusapan lalaki.
What's this? Kanina pa kami nagkukwentuhan.
Maniwala.
Alam, pinag-uusapan namin pagkain.
Nasaan yung mga lalaki ko?
Boy, mukha mo, wala akong katiwa-tiwala dyan.
Mas wala kang ka...
Boyfriend, boyfriend, lalo ka na hinam.
Oo, oh, oh, ayan, doon ka na, doon ka na. Oo, oh, sipag talaga.
Hinam.
Oo, oh, sus.
<laughs> Pinasalo mo yung
<laughs> Aray ko. <laughs> Sabi sa inyo, daldal eh.
Tignan mo.
Di ba?
Uy, talero.
Di naman alam pinag-uusapan natin. Napakapilingero. Di ba, akala naman niya eh.
Mas may silbi pa yung bunganga sa baba eh.
<laughs> Ay, alam, alam mo kasi, sabi, sabi ng lola ko sa akin, hindi naman daw mahaba yung baba niya. Tumaas lang yung tubo ng bunganga niya. <laughs> Alam mo, <laughs> sabi nga nila, kapag pag mahaba daw baba mo, ma matalak ka, gano'n. Eh si mami, di naman mahaba baba niya eh. May nunal lang siya dito. So medyo ganun lang siya. Pero si daddy ganun, no?
Bakit? Eh, ikaw, mababa.
O tapos yung sila Kyle, anong oras ba sila dadating?
Hmm?
Di ba sabi
Hindi ko nga alam eh, mga six.
si mami mo.
ah.
Ha? Yung binili niya daw sa'yo.
No. Binili niya sa akin.
Oo, ginawa mo na.
Hindi pa.
Pakita mo. Una mo pagdadaldal eh. Kaya ako ganyan eh.
Mamaya na yung oh, tignan mo, ang ingay pa lang ng cellphone mo. Patay mo yan, di! <laughs> Ay. Oh, ano ba yan? Ang ingay-ingay ng cellphone.
Gawin mo na yun! Di puro
Ma
Gawin mo na daw yun.
dakdak, puro kadak.
Kasi.
mamaya!
Gawin mo na daw yun.
Mamaya!
Hindi mo, pagka ako na naman.
Dito muna kami. So sa pogi-pogi naman, ang gagalit. Huwag ka magalit. <laughs> Oh, masamang magalit. Alam mo yung galit na yan, nakaka-wrinkles yun, nakakapangit. Kaya, <laughs> ginigil ka lang eh.
Hindi ka kaya ka.
Ang sasama. <laughs>
Isang, isang dance step dyan to.
Sa'yo, ah, ano, aesthetic fancy.
Ayoko.
Ay,
Nakakaya.
Dati ba dancer ko dati?
Para sila yun.
Dancer ko.
Oo, dati ako dancer, pero
dancer yung ang galing, ang lambot ng katawan at pogi. Ang dami sumisigaw niya.
Kaya pala na-inlove si tita.
Oo, sabi ng mga babae sa kanya, Francis! Ay! Ang pogi kasi, oh, ay, ay, <laughs> Oy, masama mang hampas, pinupuri ko lang.
kwento ko lang sa iyo. Kwento mo lang.
Oh, ang pogi, ah!
Ang sapatos, ang ganda.
Oh! <laughs> Alam mo, may kadalgalaw niyan?
<laughs>
Yung pogi, yan, yung, alam mo yung apil ng mukha niya? Humuhugot ng mga babae, dito kayo, dito kayo. Oh, pogi mo.
Tigilan mo na yan, tigilan mo na yan yun.
Ganon. Hinihila siya.
Oo, walang susungkit.
Kaya napupunit yung mga damit.
Ay,
Nasa.
Yes!
pero alam mo yung sino pinakanasungkit niya? Si Mami.
Yes!
Gopong-gopo sa akin yung dati.
Oo, oh, ang pogi mo kaya ikaw pa.
Ang nakakatawa yung pogi mo.
Kaya pala may ganyan.
Ha?
Kaya pala may ganyan.
Ah, hindi naman magiging maganda yan kung di gwapo yung tatay, di ba?
Oo nga, di mo kamukha ko siya. Oo, di ba?
Ah?
Kamukha ko yan eh. Oo.
Ikaw, tatay mo gwapo?
Oo naman. Kaya ang ganda ko eh.
Oh. Oh!
<laughs>
Bakit tayo tayo ikaw?
Yung mga anak talaga ikaw.
Siyempre sa tatay ko.
Oh!
<laughs>
<laughs> Siyempre sa mga tatay kami kasi ang popogi.
Oo, dapat sa tatay ka nagmamana kasi mga tatay malakas dugo niyan.
Oo. Oo.
Ang mga tatay, yan yung mga bumabarkada sa mga tropa-tropa ng anak, ganun yun.
Tama to.
Oo.
Kaya nga may mga lahi tayo eh.
Oo. Alam mo yung mga lahi natin?
Oo.
Ano tayo, mga unique. Yung meron tayo, wala yung iba.
Oo.
Oo. Tama,
Oo.
Oo, yun, yun, unique eh.
tama.
Oh, ay, di ba? Unique tayo. Oh, <laughs> oh sige, dito ko muna.
Ah, sige, diyan muna kayo.
Pilingero talaga eh.
Pero ko nagmana ka sa papa.
Hindi, nagmana ako kay mami.
Ang daldal mo din.
Ha?
Ang daldal. Medyo na.
Matalak ka din.
Matalak lang ako kapag, you know, pag wala sila.
Pero grabe maniwala yung maniwala si tito, no?
Hindi naman siya pogi. I mean, oo, nagmana ako kay mami.
Eme lang yun.
Nakita mo naman, di ba? Yung mukha ko, shape mo, mukha akong Barbie. Eh, si daddy mukha siyang tsakadal eh.
Hindi nga mahaba yung baba mo eh.
Ay, tsakadal, si Chucky.
At huli.
Pero si mami mukha siyang Barbie. Kaya, dun.
Oh yes, Barbie doll.
Oh!
Dali.
Ano sinasabi mo?
<laughs> Sabi namin, pogi ka.
Ha? Ha?
Ha?
Ang ganda-ganda na sinasabi mo kanina. Tapos ngayon, pag nakatalikod ako, iba pala.
Sabi namin, pogi ka.
Ano sinabi nito? Ano sinabi nito?
Pogi ka. Mukha kang, mukha kang si Ken, kapartner ni Barbie.
Ha? Ano sinasabi nito?
Ano daw to? Matalak ka daw.
Oh, hindi totoo yun. Sumbong kita sa nanay mo.
Ano sinabi nito? Pisa mo.
Sige, susumbong kita sa nanay mo.
Ha?
Ha? Sabi ko, pogi ka.
Pamangkin kita!
Mama,
Dapat.